O ano, Kunli? Nandito ka na naman.
Oo ah.
May ibig sabihin na naman yan eh.
Yes.
Oo.
I-report ko yung pinagawa ko para ayos.
Anong report? Ang ibig sabihin niyan, kaya nandito ka.
Babale.
Oo.
Nakuha mo.
Puro ka na lang bali eh. Kung kaya baliin na lang kita.
Hindi ah.
Oh, di ba?
Bukas, uwi na kayo. Di tamang-tama makabali ko ngayon.
Oh, tingnan mo. Kaya pag nandito ka, kinakabahan kami.
<laughs> Bakit naman?
Ha? Eh, siyempre, wala kang alam ginagawa kung di diesel, bale. Puro na lang baling nangyayari sa atin.
Diesel, bale.
Oh, magkano bang babalihin mo?
1,000 lang.
1,000 lang. Iba di pa gawin 2,000. Para sa susunod, huwag ka na babalik dito.
Pabili ng ulam lang yun. <laughs> Alam ka na, hindi ako magre-report.
Oo nga, para.
Kung ako ng pataba, mag-report ako ah.
Kasi habang pumupunta ka dito, puro bale.
Eh, puro bale sana.
Kaya,
Hindi naman ah.
Bata,
gas.
Kahapon, punta ko rito, di bale.
Oh, gastos na naman yung kahapon. Magkano yun? 2,500.
3,000 din ako.
Oh, 3,000, oh. Pero, ngayon, magbabalik ka, 1,000. Oy, ilista natin, ipalista natin para yung bale.
Tete! Halika. Halika, tuturuan kita. Pag dumarating si Kunle, mo, ha?
Ayan, oh. Oh.
At gastos lang ang dadating dito, tahulan mo, ha?
Ay,
Hmm.
Ha, Tete? Ayun o, tingnan mo, ayun, ayun, o. O, na? <laughs> Pero pagka-grasya,
huwag mo taulan. <laughs>
<laughs> Hindi, si Rocky Boy.
mo, ha? Ah, Tete.
Magbabali daw. Gawin mo ng dalawang taon yung bali mo.
Bakit di mo sinarado yun, o papasok ng mga alaga?
Ha?
Magkano, 500?
1,000.
1,000? Puro bali.
Dinoble na naman.
Kanina 100 na ngayon, 1,000.